Sabi po ni Senator Risa Hontiveros, wala na daw na pwedeng pagtaguan etong si Quiboloy. Naku, ako hindi masyado naniniwala dito. Sa tingin ko, kung patuloy na itatago yan ng mga kaibigan niya, katulad ni Digong, hindi talaga mahuhuli, hindi talaga pahuhuli yan. Sa tingin ko rin, kaya sobrang lakas ng loob na itong si Quiboloy sa kanyang mga statement na kuno ay hindi siya pahuhuli ng buhay, na kuno ay dadanak ang dugo, siguradong may tumutulong dyan. Sigurado yan. Siguradong may tumutulong. Pero yun nga, hinihimok pa rin na itong si Senator Risa Hontiveros na sumuko na itong si Quiboloy at makipag-cooperate na sa mga law enforcers. Diba? Napakadali naman sana kung naniniwala siya na wala siyang kasalanan at yung mga akusasyon sa kanya ay mga bintang lang talaga at kuno ay demolition job. <laughs> Bakit? Bakit may ganong job for you ang mga kuno ay kaaway niyo, di ba? Harapin mo na ang mga kaso at akusasyon. Napakasimple lang sana. At sana yung mga nasa paligid din natin si Quiboloy, sila rin po sana ay himukin etong si Quiboloy na sumuko na at harapin na ang mga akusasyon laban sa kanya. Nasa korte na to. Korte na po ang nagsalita. At kung ikaw ay isa sa mga naniniwala pa rin kay Quiboloy at suportado pa rin etong hunghang na ito, kawawa ka. Kaya yung mga naandun sa compound, ako'y naaawa sa karamihan na naandun. Hindi niyo alam ang ginagawa niyo. Kayo po ay pinaglololoko na ng inyong sinasabing Son of God. Talagang kawawa. Makita niyo naman, akala mo mga kung sino. No wonder, dahil baka yan ang itinuro ni Quiboloy na kayo ay maging mapagmataas din, na akala mo mga kung sino, hindi naniniwala sa batas. Hindi lumayas kayo sa Pilipinas dahil sabi ng Executive Secretary, wala naman daw batas dito sa atin. Talaga? Ay sa compound niyo, anong batas meron dyan? Na okay lang kayong abusuhin? Yan ang batas niyo? O di ba mas kawawa? Dinala niyo pa talaga yung mga kabataan dyan at kuno ay na-traumatize. Pero kayo may kasalanan, yung mga magulang ay may kasalanan. Dinala niyo yung mga bata dyan, pero alam niyo nga na mangyayari itong sitwasyong ito. Ulit-ulitin natin, sinabi na rin po ng DILG Secretary na naghanda ang PNP at ang CIDG dahil nga doon sa mga statement ni Quiboloy na hindi siya pahuhuli ng buhay, dadanak muna ang dugo bago siya mahuli, at yun nga yung ipinagmayabang na mga private army na si Quiboloy na handa daw magpakamatay para sa kanya. Hinimok din natong si Senator Risa Hontiveros, si Digong, to help in locating the religious leader who is the subject of arrest warrants.
Diyos ko po, wag ganun. Malabo yan. Malabong malabo na makiisa etong si Digong din. Dahil sooner or later, siya rin po or kahaharapin niya rin ang ganitong sitwasyon ni Quiboloy na magiging pugante, na magiging dangerous fugitive, magtatago sa batas. Kaya pareho sila. Kaya ano yung mangyayari na ipagkakanulo niya si Quiboloy, hindi naman siya makakalusot sa kanyang mga kaso naman kung gawin niya yan. O di pareho na lang kayo na magtago sa batas. Pero yun nga, malabo yan. Malabong habang buhay kayong makakapagtago sa batas. Sigurado tayo, your end will also come. Good luck.